Ayan guys, daming tao.
Ayan guys, andito tayo sa tabi ng dagat. Nag-ikot-ikot kasama ang pamilya. Lumabas kami para kumain, maghanap ng makainan na medyo mura. Ayan. Pagkatapos, nagtambay sa buhanginan. Yan, maraming tao nakaupo sa buhangin. Yung iba naglalakad, naglalatag ng mga banig o kumot. Yan, tambay-tambay lang sila. Ang oras na ito guys ay hapon na to. Mag sunset na. Ayan. Marami pa rin ano, naglalayag. Ayan o. Yung mga naglalayag oh, dami pa rin. Hindi na ako sumakay yan guys kasi ang mahal. Sa akin lang, ma-experience ko makapunta ng Boracay. Hindi rin naman mangyayari kundi dahil sa anak ko. Na siya yung nag-invite sa akin na Boracay daw para ma-experience ko naman daw. Yan. Yan, ikot-ikot pa more. Ito yung aking anak, kanyang asawa. Yan, si Missus Eh, himas-himas na yung tiyan niya kasi busog na. <laughs> Yung aking apong bunso. Yan, enjoy na enjoy siya sa buhanginan. Maraming makainan dito guys. Kaso, siyempre, alam mo naman yung presyo, may kamahalan. Kaya naghanap kayo ng pinakamura sa lahat. <laughs> Yung tipong pag kumain kaming apat, ah, wala pang isang libo. Yan. Budget meal lang. Uh, tipid-tipid lang. I-enjoy lang namin yung bakasyon namin. Pero mayroong konting pagtitipid kasi mahal talaga guys. Siguro yung iba nakarating na sa lugar na to, eh, alam nila yan. Eh, hindi na rin kami masyadong nag-rides. Yan, kasi yung may balon na hilahin ka sa dagat, hindi na. Hindi na kami sumakay dyan. Ayan oh, sunset guys. Oh, ang ganda ng sunset niya oh. Ayan oh. Kaya hapon ito guys. Hanap kami ng makainan.
Masarap din ma-experience ang ganitong pagkakataon na bibihira lang. Kung ako lang, hindi ko na yan pinapangarap. Pero dahil sa anak ko, nakarating ako dito. And guys, thank you for watching.